Tinanggal na sa serbisyo ang K nine handler na nakuna ng video habang umano'y nagmamaltrato sa aso sa Pasig City noong September three. Ayon sa S A S K nine, agad na ipinatupad ang pagkatanggal matapos ang isinagawang internal investigation dahil sa matinding kapabayaan at paglabag sa kanilang animal welfare protocols. Sa kuha ng video, makikitang marahas na kinukuha ng handler ang bola mula sa bibig ng aso. Ayon sa ulat, tinangkang sigawan at awatin ng isang testigo ang handler, ngunit hindi siya narinig dahil malayo ang kanyang kinaroroonan. Samantala, naghahanda ang Philippine Animal Welfare Society o P A W S na magsampa ng reklamo laban sa handler. Nakipag-ugnayan na rin ang grupo ng Meralco officials at sa may-ari ng viral video na nagsilbing pangunahing saksi sa kaso. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng handler kaugnay sa issue. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig. Balita Buhay Pasigueño.